Back sa ating channel, ako nga pala si J M, J M B twelve, ang inyong lingkod. At ngayon po nandito tayo sa Victory Mall Sample at tayo mamimigay ng dalawang sapatos sa mga masaswerteng mananalo nito. At isa na rito yung mga taga-F C at yung isa, isa random people na yung pipiliin natin. At ngayon ay mag-umpisa tayo. Tara, pasok tayo. So yun guys, tatawagin na niya ngayon si, si Christy, yung nanalo na isa sa natin, sa vlog natin. Yun guys. So yung mananalo nito sa sapatos. At titignan natin kung ano magiging reaction niya. Abangan natin mamaya. Ayan. So ayan po siya. Nakita po ninyo. Si ma'am.
Bakit naka-vlog?
Baka may gusto kayo shoutout muna.
Ano, shout out sa ano, F C Home Sapang Palay. Dito ko ngayon kasama si Kuya para sa award ko.
Hindi yun.
Alin? Bait nila, Kuya.
Kasya ba sa kanya yan? Kasya ba yan sa'yo?
Pagkakasahin natin.
Tingnan nga.
Ano ganito ba?
Medyas pa.
Siyempre.
Ganda.
Order na kayo ng mineral, mga kuya. May premyo kayo.
Sa susunod naman si kuya naman. Siya naman. Kasi siya yung nag-video sa akin kanina eh. Tama, ikaw yun oh. Ang sunod siya naman. Baka may gusto kayo shoutout.
Sa ano, shoutout sa Sapang Palay, F C Homes. Yun lang.
Ayun guys. By the way nga pala siya si Christy, yung customer namin sa ano, F C. Tatlo na sila ang binigyan natin ng ganyan kasi mabait sila eh. Tsaka sila yung mga napapansin ko na willing maningil kapag oras na bayaran.
Masipag kayo, guys.
Gagamitin mo na yan?
Di ba?
Akala ko gagamitin mo na eh.
Bawal to. Sa, sa
Ayun guys.
Thank you, kuya. Sa sunod ulit.
Ayun guys, nabigyan na natin yung kay ano, yung kay Christy. Ngayon maghanap tayo ng random people na pwedeng manalo ng sapatos na to. Hanap tayo mamaya. Kain lang tayo guys.
Tayo sa D I Y guys. Kasi ating kumpare ko guys, oh. Yan. Pogi no?
Ano yan?
Naghanap ako ng random people na pagbibigyan. Babae, kasi pambabae ito. <laughs> Sa kanila. Libot muna tayo dito guys. Hi ma'am.
Hello po. Hello.
Hello baby. Guys, subscribe na lang po kayo.
Pamasko namin, sir.
Napaka-random people. Natin. Ano yan? Ah, uh, ano ulit pangalan mo?
Rachel po.
At yung pangalawang tanong, ah, sino yung pinakaunang presidente ng Pilipinas?
Marcos.
<laughs> Ayan, ang, ang unang pinakaunang presidente ng Pilipinas is si ah, Emilio Aguinaldo. Tama ba ka, ma'am? So, yun.
Kaya bulok na ano eh. <laughs>
Hindi, okay. Saka ang unang pinakaunang presidente natin na babae is si Corazon Aquino.
Ah,
Tama ba ka, te? So, yun. Nakisuot na lang kung ano, kung tama tayo.
thank you. Kulay orange.
Pasukat na lang kung ano. Kasi mamaya kasi maliit pa eh. Mamaya kasi maliit eh. Tingnan niyo guys.
Ayan,
Okay lang. Kailangan mo dalawa? Isa lang.
Hindi, okay lang kahit isa lang. Baka may gusto kay shoutout.
Shout out sa ano, mga taga-F C, F C Home sa Pampalay one, saka sa family ko, saka sa mga friends ko dyan sa Wilcon.
Mark Devlin, twelve. Follow niyo yung page.
Ayan, sa mga ano po, please follow. Follow po ng page ni The Adventurer. Like and share po. Kaya pa. Salamat po sa bagong shoes.
Ayan, ano pala masasabi mo, ano, partner, sa binigay ni ano?
Salamat, boss.
Ayan. Yun nga pala yung ano, ha, yung binigay na ah, shoes ni boss ano, Mark Devlin. So, follow niyo yung page niya.
Pero mo kami, ano?
Follow niyo yung page niya dyan sa ano. And si Sir Mark. Thank you, Sir Mark Devlin. Ayan. So, follow niyo yung page niya sa ating ano, YouTube channel. Ayan.
Mo naman, bossing.
Boss.